Hello mga kasari, good morning, good morning po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating munting channel mga kasari. Please po mga kasari, don't forget to subscribe, like and share, and comment, and click the notification bell para uh, lagi kayong ma-notify sa ating mga bagong upload. So, ayan po mga kasari, minsan lang tayo nakapag-upload dahil laging nagpapasounds po ang ating kapitbahay, no? Mahigit isang araw po mga kasari. So, nawalan po ako ng uh, gana mag-vlog kasi Uh, yung sounds po ay hindi po maputol-putol. Ayan. Ayan po mga kasari, kahapon po mga kasari ay uh, nag ano po ako mga kasari, nagpunta sa bayan, namili ng mga konting groceries. Ayan. So hindi ko na po na-haul sa inyo mga kasari kasi nahirapan po akong mag uh, video kasi yung sounds po mga kasari, yun nga po mga kasari. So ang ipapakita ko po sa inyo ngayon mga kasari ay i-update ko na lang po, i-update ko na lang po kayo sa aking munting sari-sari store kung mayroon pa bang laman dahil nagtagal na tayong hindi nakapag-upload. Ayan. So ayan na po mga kasari, um, i-update ko na po kayo sa aking munting sari-sari store kung ano na po ang itsura sa ngayon dahil marami na po ang kulang po mga kasari. Ayan. Nang dahil po sa ano, kakulangan natin ng budget kasi yung budget natin ay napunta doon sa wifi. Ayan. So ipon-ipon naman po tayo mga kasari para makabili na naman po ng ibang items. Ayan. So panoorin niyo lang po mga kasari ang aking update ng aking sari-sari store kung ano na po ang itsura sa ngayon.
So, ayan na po mga kasari. Ito na po ang aking napamili mga kasari kahapon. Ayan. Dalawang sakong bigas, mais and tanner. Yun, at isang plastic na junk foods. At tatlong karton po na mga grocery items. At mayroon tayong coco oil at saka kingma. Ayan. Ayan. So, yun po ang bigas na aking binili po mga kasari. Ayan. So, i-display ko na po to um, agad mga kasari kasi hindi po tayo makapag-video. Ayan. So, ito po ang aking resibo. Ayan. Worth of, ano po to mga kasari? twelve thousand six hundred thirty-four po lahat ang ating nagastos. Ayan. So, ayan na po mga kasari. Update ko na po kayo sa aking munting sari-sari store. Ayan po ang ating bigas mais. Ayan. At yung tanner, ayan. So, mayroon pa tayong crack corn, Integra three and Integra two. Ayan. At mayroon pa tayong conditioner. Ayan. So, yan po ang ating bigas mga kasari. Mayroon pa tayong one in one half sack na tanner. Ayan. So, mayroon tayong mga walis. Ayan. So, yan po ang ating mga junk foods po mga kasari. Ayan. Kakapim, kakapamili ko lang po kahapon mga kasari. Ayan. Dinisplay ko na agad para uh, para madaling maano po tayo mga kasari. Madaling mabintahan ng mga chicheria. Ayan. Kasi yung chicheria sa akin ay pinakamabinta po. So, ang kulang ko lang po dito mga kasari ay mga soft drinks at saka uh, mayroon po akong kulang na mga alak na kumita. Ayan lang po ang kulang ng mga alak dito sa akin po mga kasari. Red Horse and soft drink. So, sa susunod na araw po mga kasari ay mamimili tayo ng mga kulang-kulang. Ayan. So, kailangan lang po mga kasari na mag-ipon po tayo ng ating binta para pambili na naman ng ibang mga items. So, ayan po ang aking mga pagkain sa harapan po mga kasari. Ayan.
So yun po ang ating estante, ano. Uh, medyo makalat po mga kasari. Ayan, kasi yung anak po natin minsan ay magtindera. So uh, medyo kalat po ang kanilang uh, gawa, eh, ginagawa. Ayan. So ayan po ang aking laman ng tindahan po mga kasari. Ayan, sa mga taytay. Ayan. So, panoorin niyo lang po mga kasari ang aking uh, video po mga kasari kung ano po mga laman po ng ating sari-sari store ngayon po mga kasari.
Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video mga kasari. So, uh, magpapasalamat po ako sa lahat ng aking mga subscribers, aking mga viewers. Ayan, solid viewers, solid uh, subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat po mga kasari dahil um, unti-unti na pong tumaas po ang ating subscribers po mga kasari. Ayan, so five hundred um, plus na po tayo mga kasari ang ating subscribers. five hundred plus, ayan. So, unti-unti na pong tumaas ang ating subscribers. So, maraming salamat pala sa lahat ng nag-subscribe ng aking munting channel. Ayan. So, so ayan po mga kasari. Maraming salamat po sa inyong suporta. And, ayun lang po. Hanggang dito lang po tayo mga kasari. Kita-kits tayo sa next video.